Hello minasan, ohayo gozaimasu. Araw na nga ulit ng aming trabaho kaya nagpe-prepare na nga tayo pagpasok. At dahil pang umaga na nga ulit kami, medyo late na naman kami nagaya. Kaya naman last minute nagmamadali na kami nito. Sobrang ganda nga ng panahon ngayong araw kaya naman nai-enjoy namin yung paglalakad namin. Ito nga pala yung kaki or persimmon na napakadami kong magbunga dito sa Japan. Yun nga lang, hindi nga nila ito masyadong pinapansin. Ito naman nga yung puno na napakabango tuwing autumn. Basta pumasok na ang autumn season, napakabango ng bulaklak ng punong ito. Hindi nga lang namin alam kung anong tawag sa punong ito. Pagkatapos nga ng aming trabaho ay sinadya naming dumaan dito sa may palayan para makita yung mga cosmos flower. Naabutan nga kami ni Lolo at sabi ay pumasok nga daw kami sa gitna para magpicture-picture dahil pwede naman. Napakabait nga ni Lolo at kung ano-ano nga rin ang tinanong sa amin.
At
Natutuwa nga siya na may nagpipicture doon sa mga tanim nila na cosmos. Sa isip nga namin ay si Lolo yung may-ari ng lupa na kung saan nandito yung cosmos at saka yung mga palayan. Siyempre dahil may basbas na ni Lolo na magpicture nga daw sa may gitna, aba, yung aking mga kasamahan ay talaga nga namang go na go at pumunta pa talaga sila doon sa pinakang gitna. Kaya naman sobrang saya din namin kahit pagod sa trabaho. Siya, paano, magpipicture muna kami, hanggang dito na lang muna. Jane!